Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest, Mama Sagri Channel, a faith healer, Uzo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of June eighth hanggang June fourteen for the sign of for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads sa way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. So there's a Seven of Cups, no? There's something like confusion. Na may mga part dito na maaaring naguguluhan ka. Na parang nalilito ka. No? Hindi mo alam kung ano yung kailangan mo pagdesisyonan. No? Ano yung kailangan mong unahin. Hindi mo alam, nangangamba ka. No? Or maaaring uh, marami kang gustong gawin or marami kang pagpipilian dito. And because there's something the Six of Pentacles, so it means magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No? Ibig sabihin dito, maaaring may magbayad ng utang, or maaaring may dumating na pera, no tulong, there's something support eh. So, ibig sabihin magtutuloy-tuloy na siya, no, with the support, with the guidance, no? So, sinasabi din sa'yo dito na maaaring maraming opportunities na dumating sa'yo, no? Pag-isipan mabuti yung bawat eksena, hindi ka pwedeng ura-urada, ha? And there's something the King of Swords with the stop the pattern. Puputulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi maka- nakakatulong sa'yo. Additional messages. So there's a Three of Cups. Now, there's a lot of celebration coming in. Na may mga celebration na magaganap dito. No? Kaya kailangan pag-ingatan mo. What is additional messages? And of course, there's something guys with the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Maging matalino ka, no? Maging mabusisi ka, hindi ka pwedeng bigay ng bigay, no? Todo bigay, todo, um, kumbaga, naaabuso ka kasi dito, todo effort sa mga bagay-bagay, no? Kumbaga, ang nangyayari dito, nasasayang lang yung mga um, Effort mo, no? This is something the Six of Swords with the transition. No, mababago na yung sitwasyon, mababago na yung kinag-, nakagala, uh, na, nakagawian mo, nakasanayan mo, and this is something the tower moment for a major changes. Some of you guys, no, marami din pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. What is the Seven of Cups? Represent what? Seven of Cups represent with the Ten of Swords. So, this is sabotage. Now, some of you guys, no, meron talaga sumasabotahe. No, meron talaga tumatraydor na eksena dito. Mag-ingat ka lang kasi meron talaga nang gugulo. No, ginugulo yung isip mo, yung utak mo, no? Hindi natin alam, guys, no, mamaya harap mo na pala siya, no? Kumbaga, itong taong nakakausap mo ay maaaring kaharap mo na. Now, what is the Six of Pentacles? Represent with the Knight of Swords. No, bibilis din takbo ng situation. Ibig sabihin nito, no, there's something speed up. No, talagang pabilis na pabilis na ang tuloy-tuloy, no, ang pagpasok ng magagandang kapalaran sa, especially with the material thing. No? Pagdating sa pera, mabilis na yung pasok. And there's a strength with the confidence. So ngayon lalakas mo ang loob mo, no? Aalisin mo na yung mga kaba, takot, pangamba, na mas magiging mautak ka na. No? Gagamitin mo na yung utak mo kaysa sa puso mo. Heart, um, mind over heart, no? So let's see what is the Three of Cups. Represent with the Empress card for rebirth. So maaaring, kumbaga some of you guys na meron talagang third party dito, no? Parang sinasabi na mahalin mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo, dahil talaga napapalibutan ka ng third wheel dito or third parties, no? Or either maaaring person may may third party. Mag-ingat po kayo. What is the Six of Swords? Represent tayo, guys, no, with the Star card. Now, there's something, guys, with the healing and of course, the recovery, no? Unti-unti nang gagaling, no? Unti-unti nang hihilom, no? Ano man yung mga bagay, sugat ng pinagdaanan mo, no? Naranasan mo, no? Unti-unti ka na makakabangon. No, what is the Tower moment? Represent with the Knight of Cups. Now, there's something an offer, guys. Now, may offer dito that brings you a something, a major changes. No? Malaking pagbabago na magaganap sa'yo. No? Itong bagay na to, ay hindi siya, ano eh, hindi siya disaster na as in, kumbaga destroyed, na masisira, no? It is something, a beautiful disaster. No? May pamamaraan, no? May, may way, no? Kaya nasira, mayroong dahilan kung bakit natanggal, na bago, no? May magandang idudulot ito. What is the ten? Uh, what is the Seven of Cups? Because the Ten of Swords. Represent with the Devil card. So it means, guys, no, there is a something, um, a black intention. No, there's a negative intention. Na mag-ingat kayo kasi itong tao talaga na to, maaaring ginugulo ka, na talagang nililito ka, o maaaring gumagamit talaga siya ng spiritual, no? Para lituhin at guluhin yung isip mo. No, mamaya, um, hindi lang siya spiritual o maaaring harap-harapan talagang ginugulo niya eksena mo, diba? Kumbaga, sinasabotahe ka niya, diba? What is additional messages?
No? And because there's something, guys, with the Knight of Wands, for slow and steady, na manatili ka, kalmado, no? Pabilis ang pilit, pabilis ang pasok ng magagandang eksena sa'yo. Huwag ka lang magmamadali, no? Dahil ito yung magdadala sa'yo ng um, hindi magandang sitwasyon, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, marami kasing tao sa paligid mo, guys, no? Um, na guguluhin ka, no? Lilinlangin ka, akala mo pagkakatiwalaan mo. Yung pala yung tao na yun parang um, sisirain ka para magkaroon ng um, self-sabotage, na para ikaw yung mismo maglalagay sa sarili mong alanganin sitwasyon. Na parang gigisahin ka sa sarili mo mantika. Yun ang nasense ko dyan. No? What is additional messages? And there's a judgment. So see, there's a, a wake-up call or there's a something caution, babala, na warning, paalala. Na binibigyan ka ng paalala na kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka, lakas mo loob mo, maging matalino ka, at maging mabusisi ka. No? Mag, ibig sabihin dito, gamitin mo yung utak mo this time. No? What is the Three of Cups? Because the Empress card represents with the Queen of Pentacles. No, pagdating sa finances, no? Kumbaga marunong ka naman mag um, mag-manage ng business, no? Or ng pinaghirapan mo. No, maaaring kailangan mo lang alagaan yung sarili mo dito, mahalin yung sarili mo. No? What is additional messages? Now, there's a Justice card. Now, there's something hustisya. Na makaka-recover ka talaga. There's a transition. Now, with the Six of Swords. So, talagang babaguhin ito yung sitwasyon mo. At unti-unti nang magiging maayos at kalagayan mo. No? Makukuha mo yung, at makakamit mo ang karapat pa, karapat dapat para sa iyo. And there's a Wheel of Fortune, I told you. Now, there's something, uh, a turning back, na maaaring suswertihin ka na. Tulad na sinasabi ko dito, no, na it's not um, disaster na maaaring iniisip mo na maaaring ma-destroyed, masira, no? It is something chaos na maaaring magdala sa'yo ng beautiful disaster. No? Magandang kalalabasan nito, magandang idudulot nito sa buhay mo. Now, what is additional messages for the outcome? For the outcome, guys, let's see. And of course, there is something the Four of Wands by celebration. Na unti-unti ka na rin makakaranas sa mga selebrasyon, no? Unti-unti ka na rin makakaranas sa magagandang eksena, situations, no? And there's a lot of events and of course, family gatherings, no? What is additional messages? Represent, guys, with the Knight of Swords. So some of you nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, worries, no? Alisin mo yung negativity sa utak mo, sa isip mo. No, hindi yan kasi mag, mag-work o hindi yan magtatagumpay. No, kaya kailangan matuto kang kumalma, no? Pag-isipan mo bawat eksena, no? Huwag mo dinidepress or ni-stress yung sarili mo. And there's a Nine of Pentacles na magkaroon ka ng security, no, sa sarili mo with the Nine of Pentacles, no? Pangalagaan mo ang iyong mental health, your physical health, no? Pinapaalalahanan ka ng gamitin mo yung utak mo. Huwag ka magmadali, huwag ka padalos-dalos.
And there's something the moon card with the truth reveal. Ilalantad lahat ng katotohanan dito. Maaaring may, mag, may mga bagay na magtupad sa pangarap mo. There's something in new blessing coming in with the Empress card. Na may bagong biyaya. At the same time, guys, na pinapaalalahanan ka na mag-pay attention ka daw dito. Tama ang hinala mo, yung instinct mo with the moon card na may babaeng involved. Oh. No, may third wheel. What is additional messages? And there's a Three of Pentacles. No, especially maaaring katrabaho nito. Pero makaka-recover ka na. No, kailangan mo na lang umpisahan yung sarili mo. No, tutukan yung sarili mo. No? What is additional messages with the angel spirit? Makukuha mo rin yung hustisya dito at makaka-recover ka for financial crisis, financial loss, financial difficulties. No, lahat ng mga bagay paghihirap about sa finances, maaaring makakaraos, makakabangon ka. Magtiwala ka lang. So, ganito guys, no, alamin na natin ang lahat ng kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Ito na yun guys, so let's watch this. Okay, let's see. Pagdating tayo sa finances and career. So, there's something the Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na, no? Ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo about sa pagka, pagkakaperahan ay kailangan mo pakakatandaan, no? Matuto ka na sa naging leksyon. And this is something the Five of Cups. Now, there's something disappointment, no? Regret, no? Mistakes, no? Ano man yung kabiguan, pagkakamali, no? Just accept the fact, no? Tanggapin mo yung katotohanan na um, yung minsan pagkakamali na yan ay maaaring mag, magdulot yan ng um, kalakasan ng loob at tapang. And there's an Ace of Swords. Doon ka magtatagumpay. Sa lahat ng mga uh, sa lahat ng mga pagkakamali, kabiguan, may tagumpay, ha, na paparating. Ibig sabihin, kaya may pagtagumpay dahil natututo ka na, no, sa kalagayan, sitwasyon, mga naranasan mo. Now, there's the Hangman, guys. Now, there's something a new perspective now in reverse. Something kailangan mo baguhin na yung mga pananaw mo, yung mga nakagawi, nakasanayan mo, no? Para hindi na maulit yung ganung cycle at sistema sa buhay mo. What is additional messages? Now, at the same time, this is something the Ace of Cups, no? Nag-uumapaw na passion. Ibig sabihin, kung ano yung talagang gusto mo, hilig mo pagdating sa business, gawin mo, no? Diyan ka lalago. No? Huwag mong ikulong yung sarili mo sa isang sitwasyon na, na magbibigay lungkot at pagsisisi sa'yo. No? Harapin mo yung katotohanan na ganun talaga. May meron talagang bagay na minsan mabibigo ka, masasaktan ka, mahihirapan ka, pero doon titignan kung paano ka tumayo sa sarili mo mga paa. No, and this is something the Seven of Wands. So, safe protection naman at pangalagaan mo ang iyong sarili, no? Your mental health, your physical health. Additional messages tayo pagdating sa Love life. Sa pag-ibig, guys, there's something the King of Cups. Yung person mo is very devoted naman. No, ibig sabihin na third wheel dito, maaaring sa eksena mo, no, maaaring may babaeng involved. Maaaring ito yung uh, maaaring tutol sa'yo or maaaring um, gumugulo sa inyong relasyon, no? Pero there's something, King of, King of Cups, yung person mo is very devoted. Maaaring kaya siguro nagbago yung ugali ng person mo ay maaaring sulsol, no, at buyo, no, brainwash. And there's a magician for manifestation. Now, there's an infinite, huwag ka mag-alala. No, parating talaga itong taong para sa'yo. Now, there's something soulmate, infinite, there's something deep soul connections, no, divine connections. No, itong tao na to ay maaaring darating sa buhay mo, dumating na. No, siya talaga ay makakasama mo for good. No, for long term. And there's a Queen of Cups. So, see, nakikita mo there's a king and queen. So, there's something na um, two connections ay nandito. No, there's something a masculine and feminine energy. No? What is additional messages? And there's something the Two of Cups with a partnership. So, mayroon talaga ditong partnership, guys, no? Maaring um, pang long last talaga, no? Pang matagalan. And there's something the Six of Cups, no? It's either meron talaga dito ng gugulo, no? Meron talaga, there's something a past person maaaring bumabalik. It's either a family related, a friend of yours na nanggulo, or either an ex, no? So, let's see what is additional messages pagdating sa kalusugan mo. Sa kalusugan, there's something the Emperor. Maging mature ka na, no? Alagaan mo ng sarili mo. Pa, um, of course, palakasin mo ang iyong sarili, no? And this is something that was you have the power to choose. Napili mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. And this is something the Sun card with the purification, no? Linisin mo ang iyong sarili. Linisin mo ang iyong pagkatao sa situation na to. No, ibig sabihin, alisin mo yung mga negative thoughts, negativities, no? Lahat ng mga bagay na kasanayan, na kagawian mo, bisyo, luho, ano man yang bagay na nagbigay negatibo sa buhay mo, kailangan mo nang baguhin. Alisin, no? O tao man yan, no? No, it's a toxic relationship, kailangan mo alisin yan. Toxic family. And there's a Ace of Wands. No, dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, no? At maaaring there's something a new spark, no? Something ideas, papasok sa isip mo. And there's the Queen of Wands, by confident. So, kailangan lakas sa loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung takot at pangamba mo. Kailangan palaban ka. And there's a Death card, no? This is something, guys, with an ending and a new beginning. Natatapusin mo na yung dating ikaw. No, magbabago na, magsisimula ng panibagong ikaw. No, kumbaga there's something a new version of yourself, no? Kumbaga, mas lalong lalawig, lalakas, yayabong ang iyong buong pagkatao. Alamin na natin at kaganapan sa buhay mo with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. So let's watch this. Before anything else, guys, no? Ang paalala ko lang, ang pick a card, yes or no, pwede kang magtanong. No? Pwede kang magtanong, isa lang magiging sagot sa tanong mo. No? Pipili ka with a one, two, or three. No? Doon mo malalaman kung ano magiging sagot sa tanong mo. So, let's proceed na tayo with the magical fairy messages. Anong eksena sa'yo ng ating mga angel spirit? What is the advices and messages for you?
And there's something in new home. So some of you, magkakaroon ka ng bagong bahay, no? Bagong tahanan. No, some, and for some of you naman, there's something vegetarian. No, kailangan mo ng um, kumain ng mga fruit, uh, uh, more veggies, no? Iwas ka muna sa mga meat, no? And of course, there's something assertiveness, uh, dapat alam mo sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo. Alam mo sa sarili mo yung grounds mo, no? Huwag kang dumepende sa mga sasabihin ng iba, no? Huwag kang magpa-control, no? Gamitin mo yung um, iyong kaisipan, katalinuhan. No, what is the synchronicities? There's a crystals, no, with the visions, no? Binibigyan ka ng pangitain, pasilip, no? At um, kamalayan sa lahat na nangyayari. And of course, there is something, a father figure. No, meron ditong tatay, no? Maring you are also a father. Or either meron ditong tatay na gumagabay sa'yo, no? And of course, there's a star, no? Something in healing, recovery, and wish fulfillment. So, may mga bagay talaga matutupad na, no? Ano man yung hinihiling, ano man yung mga bagay na gusto mong marating, makuha, makakamit mo yan. What is the yin and yang oracle card? And there's something, guys, with a family, no home. Ibig sabihin dito, guys, na talagang related with your family and there's something in new home. Magkakaroon ka talaga ng bagong bahay. And there's a vanity. Alisin mo yung luho, yung bisyo, no? Yung mga bagay na nakasanayan mo. Ito yung sinasabi ko kanina eh, no? And there's something, guys, with a vulnerability, no? Kumbaga, proteksyonan mo ang sarili mo, no? Iwasan mo yung drama, no? Pakawalan mo yung sarili mo sa lungkot-lungkutan. What is the romance of your Mystic Love Oracle deck? And there's something a mask, not showing your true, uh, not showing true self. Ibig sabihin dito, merong tao sa paligid mo na hindi totoo sa pinapakita niya. No, nagpapanggap, impostor. And there's a text message and sent. No, ibig sabihin dito, merong gustong sabihin sa'yo, pero nauudlot, no? No, urong sulong. Ibig sabihin dito, guys, no, some of you, meron ako na sense dito na maaaring ginayuma yung person mo, no? Kaya siguro ng tao na to gusto kang i-message, no, pero natatakot siya. Magme-message siya tapos buburahin niya. No, there's something music. No, some of you nakakatulong ang music for healing energy. So let's see what is an angel's number. Represent what? For an angel's number represent with a zero seven zero seven with a promise. Na may mga pinangako dito na na kailangan mo ng pakawalan at bitawan. Let go of what no longer serve you. Stop holding onto, onto to grudge. Express your emotion and aim towards a compromise. Where there a lack of understanding, it's best to just move on. The truth will set you free. Napapakawalan at papalayain ka ng lahat ng katotohanan sa buhay mo, sa paligid mo. No? Kung alam mo itong mga bagay na to ay hindi na nagsiserve at hindi na nakakatulong for you, no, for your own sake, no, for your own life, no, pakawalan mo na. What is the Money Move Oracle deck?
And there's something limitation, no? Let go of your worries. Pakawalan mo yung nagbibigay lungkot, takot, no? Hindi mo kailangan makulong dyan sa isang sitwasyon na yan, no? Para lang hindi ka maka, um, makapag-proceed for another eksena. Napalayain mo yan. So let's see what is additional messages tayo with um, the shadow work represent what? With the shadow work represent? Represent, guys, with the shadow blossom, resilience, no? Kailangan mo magtiyaga. No, you need both sunlight and darkness to bloom fully. So see, no, hindi pwede yung um, puro puro magaganda yung nangyayari sa buhay mo, puro puro yun na lang yung eksena, no? Kail, meron talagang balance situation, no? Kailangan mo maranasan to, mapagdaanan to, no? Kasi hindi ka lalago ng ganyan o hindi ka magiging malago ng gusto mong mangyari sa buhay mo kung hindi mo naranasan kung kung paano madapa, no? Kung paano masugatan sa eksena. No, diyan kasi yan, yan, yan kasi magsisilbing kalakasan mo. Yung pain na yan. No, yan ang huhugutin mo ng lakas ng loob at tapang para makapag-isip ka, ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. No, diyan lalago, lalakas at makakapag-isip ka kung ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo. So let's see what is the path of the light. Represent what? The path of the light represent what? Represent with a mindfulness, no? I live fully in the present moment, embracing the beauty of now, I releasing any attachment to the past or worries for the future. By practicing mindfulness, I find peace, clarity, and joy in each breath I take. So see, maging, um, kumbaga, mautak ka, no? Parang sinasabi dito na um, lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo ay mahalin mo, alagaan mo, no? Kumbaga, ano man yung nangyayari sa buhay mo, sa sitwasyon mo, kumbaga, bigyan mo na mas makulay na at mas makahulugan, no? Wag alisin mo yung lungkot, takot, no? Alisin mo yung mga pangamba, no? Ano man yung mga bagay na nangyari sa nakaraan, no? Bigyan mo ng liwanag ang utak mo, no? Para makapag-provide or makapag-isip ka ng panibagong eksena na makakatulong for you, no? For another chapter, for another eksena. So let's see. What is the what lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future? Represent with a fake apology. Some of you guys, no, mayroon hihingi ng tawad, no? Hindi naman na masama ang magpatawad. Pero kailangan tignan mo kung sincere, no? Pwede ka magbigay ng kapatawaran pero wag ka na ulit magtitiwala, no? So there's something a clarifying for a love situation.
Kasi hindi lahat ng tao deserve a second chances. Diba? Kaya kailangan pag-iisipang mabuti. What is the clarifying for a love situation represented with a full gamble? Now be aware to deceit of trickers as a risky path can lead to downfall. So see, etong tao na to, no, kaya sinasabi ng fake, na may taong babalik from the past, no, hindi para mahalin ka, no, kundi para subukan ka ulit na kung hanggang saan katatagan ng pagiging marupok mo, kung katangahan mo sa eksena na to. No, para susubukan ka dito, just being aware of deceit of triggers. So, ibig sabihin talaga susubukin yung pan, susubukin ka nitong taong manluloko na to. No? Talagang lilinlangin ka niya. No? At titingnan kung magiging ano ka ba, pasok ka ba, kung mas ma- marupok ka pa ba, diba? So, let's see, what is the clarifying for a life situation? No, gusto ka nito pabagsakin. No, ang pagbabalik niya hindi para buuin ka. No, para pabagsakin ka. No, malaki, malaki ang insecurities na itong tao na to sa'yo. No, let's see. And this is something, guys, with a learning secret. So see, mas matuto ka na. No, matuto ka ng itikom at sarilihin mo ano man yung mga plano at pangarap mo. No, stay open-minded and receptive as you uncover hidden truths and refre- embrace the lessons they offer. No? Matuto kang makinig. Matuto kang um, makiramdam sa lahat na nangyayari. So let's see. What is the pick a card, yes or no? Alamin na natin anong katanungan mo at magiging kasagutan sa tanong mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay. This is a pick a card, yes or no. Nandito na tayo sa last chapter natin, no? Now, with your weekly gabay, ang magiging sagot sa tanong mo. No, let's start with the number one. Alam ko nakapag-isip ka na ng tanong. No? Ito ang magiging sagot sa tanong mo. And there's something you know. Turning back, walk, walk away, unreceptive to new ideas. So see, ibinabalik ka na. Or kailangan mong bumalik kung saan ka nagmula. No? Kailangan mong um, maglakad pabalik kung saan nanggaling, kung saan, um, kumbaga, ka nabigo, no? Magkakaroon ka ng bagong ideas dyan. Ibig sabihin, matuto ka sa lessons, no? What is the number two? There's a no, no? Starve for attention, empty promises voided. No, see, harapin mo na minsan may mga pangako talaga na papako. No, kailangan mo na lang talagang mag-pay attention, wag kan, wag, don't expect too much, no? Kumbaga, tanggapin mo kung nangyari, nangyari, kung hindi, hindi. No? Just accept the fact. No? Hanggang dun lang. No, tantanan mo na. Number three. Now, there's something, guys, we don't know again. Shady deals, dark road, moonlighting to get by. No, ibig sabihin nito, guys, no? Talagang madilim pa yung sitwasyon na tatatahakin mo. No? Kumbaga, magulo at ma mahirap pa, tama, at the same time, parang uh, malabo. No? Kaya kailangan harapin mo to ng may lakas at loob, no? Huwag kang matakot, no? Kung alam mong um, hindi mo kaya, huwag mo nang ituloy. No? Bibigyan ka ng something, instinct, intuitions, no? Para hindi mo maisakatuparan at hindi mag Um, hindi ka mag-proceed sa eksena na yan. No? So, let's, so this is a weekly gabay, no, for the sign of Gemini. So, Gemini, Gemini, Gemini. So, this is a weekly gabay for the month of June eight hanggang June fourteen for the sign of Gemini. So, Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.